Sure mga kabuknoy, meron naman ako share sa inyo na Honda Click one two five from Mindoro. So ayun, linuwas pa ito yung Honda Click one two five para lang ipa-repair sa kanyang center stand na nabasag ng mekaniko. So ang ginawa ko, chininsil ko na, kinalas ko na ibang parts sa Honda Click. So ang gagawin natin mga kabuknoy, share ko sa inyo kung paano mag-repair ng mga ganitong problema sa Honda Click one two five from Mindoro. So yun, maraming maraming salamat sa tiwala niyo mga kabuknoy. Ayan. Ito yung game problema sa Honda Click ni Sir. Ayan. Kalasin ko muna mga kabuknoy. Natin yung Honda Click one two five na kinalas na natin yung problema sa may kanyang ano, yung naputol sa, ay nabasag sa may kanyang center stand. So ayan, ito na, nakalas na natin sa kanyang chassis yung makina. So pakita ko muna naging problema sa kanyang makina. So matagal na siguro na stock to mga kabuknoy, dahil sobrang ano, stock na yung ano, yung kanyang. Ayan, pakita ko muna yung naging problema sa ano, sa makina ng Click one two five. So dinayo, linuwas pa ng ano to, linuwas pa ng Maynila para magawa lang yung nabasag na kabitan ng center stand. So yung kabuknoy, ito na ginawa ng unang ano, yung mekaniko, linagyan ng epoxy para once na ano, hindi man lang matuyuan. Ayan. So ito yung problema ng may-ari. Kaya dinala sa atin para ipa-repair, ipahinang yung ano, yung nabasag. So ang gawin, kalasin ko muna yung cylinder head, lahat ng makina, kalasin ko muna yung laman loob para mahinang natin na maayos yung nabasag na kabitan ng center stand. So yan na guys, na tanggalan natin yung ano, yung cylinder head na ay makina ng Honda Click from Mindoro. So ayan mga kabuknoy. So ito na. Ayan mga parts niya. So sobrang tagal mga kabuknoy. Yan. So dito sa kanyang cylinder block, nakapan-, napansin ko may kayod. So ibig sabihin para nakaranas na overheat na to yung ano, yung kanyang Honda Click. So ayan, may kayod na. Saka yung kanyang piston. So ayan, ito yung piston niya mga kabuknoy. So ibig sabihin nakaranas to o natuyo ng langis or kulan, napabayaan siya. So ito na yung gagawin natin na hinang sa kanyang nabasag na kabitan ng ano, center stand. So ayan. So tanggalin ko muna yung epoxy niya. Kasi galing pa ito ng ano, ng Mindoro, linuwas pa ng Maynila para magawa lang natin yung kanyang problema sa kanyang center stand. So kalasin ko muna yung ano, yung mga epoxy na linagay ng unang gumawa.
So mga kabuknoy, ito na yung ano, ito na yung kabasag doon sa kanyang crankcase. Ayan. Ito na, na ano natin kasi sobrang kapal ng epoxy. So napunggal na, tuluyan na. Ayan, ito na yung gagawin natin na ano, hinang sa kanyang crankcase. So tanggalin ko muna ibang ano dito, ibang epoxy na linagay nila. Sobrang kapal. So ang gagawin natin dito ang hinang mga kabuknoy, yung ginagamit ko lang dito yung brake shoe. So yung gagamitin natin panghinang dito sa kanyang crankcase na nabasag. Ayan. So ihanda ko muna yung ano natin, yung panghinang natin at saka yung acetylene para magawa na natin yung hinang.
Hanap yung milk mo, alisin ko. Adas. Adas.
Four.
Or, ito. Ito.
May hawak. Kaya po naghahanap dyan eh.
Oh.
Siya mga kabuknoy, okay na yung ginawa natin na Click one two five from Mindoro. So ayan, bali silipin natin yung ginawa natin na hinang kapon yung sa may crankcase, sa may lagayan ng center stand.
Yan, bali goods na. Bali dinala ko sa bahay ito para matesting natin yung naging problema sa kanyang ano, sa kanyang kabitan ng center stand. Yan si sir, from Mindoro sir. Dinayo lang tayo rito para ipahinang yung ano, yung nabasag na kabitan center stand. So ayan.